CX416QR5832QF8227号包机前往首尔仁川。各位旅客请注意，该航班的登机闸口已经改为44号闸口，44号闸口。
Ayun mga guys. Ayun. Doon ako mamaya sa kabila. Sa 219. Medyo maaga pa. Ayan. Abang tayo dito ng ano, ng lilipad ng aeroplano. Ayan, abangan natin. Nag-dual na ako. Nag-dual video na ako. Haggard, sobrang pagod. Basta pag nag-check-in, grabe, sobrang pagod. Ayan, nag-ano na siya. Ito malaki. Ayan. Ang liit na ano, tas nahihila niya guys. Tignan niyo. <laughs> Diba? Nakakabilib. Nakakabilib yan oh. Ayan, buti na lang hindi gaano ano, malamig ngayon. So, hindi mabigat yung aking dala. Nag-less na ako ng jacket. Kanina nagdoble ako ng jacket nung pa-check-in na ako kasi nga baka makita. Ayan oh.
Ayan, ang init. Mainit siya. Ang layo. <laughs> Ang layo na nun, oh. Hinihila lang niya. Ang maliit lang yung ano. Ay, yung mga car, yung mga ano, yung mga luggage na yan. Yung mga luggage, oh, ganyan pala yan sila, oh. Inaano nila yan. Grabe, no? Sabog-sabog yung mga luggage sa ganyan. Ingat na ingat tayo, guys, na ano. Ingat na ingat tayo, di ba? Ayan, buti na lang, ano, medyo maaraw-araw siya. Kaya yan sa Pilipinas, mamaya yan, siguradong maiinitan na ako. Makarating na ako dun siguro mga ano, 7:30, mga ganun. Oo, 7:30. Ayan ulit siya, oh. Zoom ko siya. Diba? Yung mga luggage, oh. Siguro matutulog lang ako sa ano. Matutulog lang ako kasi kulang ako sa tulog. Anong oras na ako natapos kagabi? Grabe, inabot ako ng madaling araw. Hindi pa rin ako makatulog. Oh. Yan na yung mga luggage, oh. Mga hila-hila na nila. Ayan. Ayun, ang ganda ng ano, sikat ng araw. Oh, ang ganda ng sikat ng araw. <laughs> Grabe. Siguro mas mainit pa yan sa Pilipinas. Mas mainit pa yan sa Pilipinas. Message ko pala sa ano. Ayun, di ba? Ang init na, oh.
Bilis nun, hindi ko nakuhanan yata. Ang bilis lumipad kasi maliit lang siya. Ayun, ang daming mga luggage. Oh. Yun yung KFC sa 219. 219 siya. Pero gusto ko munang magpa-araw dito at mag-video lang. Di ba? Yan lang siya. Oh. Nakakaano lang. Grabe kanina. Grabe kanina guys, yung ano, tinimbang ako. Tinimbang yung luggage ko. Umabot siya ng ano, 9 point something. 9 point something kilos siya. Eh, ang allowed lang sa akin is 7 kilos lang. Yun lang ano ko, yung luggage ko lang na maliit. Yung pang hand carry, ang kinilo nila. And then, meron pa akong backpack. Pero ang ginawa ko sa backpack ko, guys, niliitan ko yung ano niya. <laughs> Niliitan ko siya. Parang pinatayo ko ng husto at naging thin na siya pero medyo mahaba ng konti. Kaya hindi sinita. So, ayun. Okay naman. Sabi ko, nag-exit daw ako ng ano at magbabayad ako ng mga 300, mga ganon. And Ethiopian naman siya. Oh. Ethiopian Airlines siya. Oh. Diba? Ayun. Sabi ganon. Sabi ko, kakain, I will eat first. I have food in here. Sabi ko ganon. I have a lot of time. Sabi ko, kasi nga, I arrived mga siguro going to mga 2 o'clock, mga ganon. Bago mag 2 o'clock, nandito na ako sa airport. So, marami pa akong time. 20 minutes before naman yung ano, yung boarding time. So, ayun. Nakakain ako. Ang bilis ko pang kumain kasi may dala akong KFC. <laughs> Natatawa nga ako. Ang bilis kong kumain. Hindi ko tuloy nainom yung ano, yung pineapple juice ko, na itapon ko siya, guys. Grabe, no? Nanghinayang talaga ako doon. Kasi di ko na kaya kasi uminom ako ng Gatorade. Kasi gusto kong uminom ng Gatorade kasi nga sobrang pagod ko kahapon. Parang naano ako, nahapo ako. Ayun, pati yung tubig ko hindi ko na rin nadala na konti lang yung nainom ko. Siyempre, full na full na ako. Parang ano nga eh, tas nayuko-yuko ako kanina kasi nais ko yung bag ko. Pag yuko-yuko kong ganun, parang ano, Pumunta sa lalamunan ko, bumalik sa lalamunan ko yung kinain ko. <laughs> Sabi ko, wala akong tubig eh. Bawal kasi magdala ng tubig. Kasi may nakita akong fountain, ano, inuman dito. Ayun, nakainom ako ng konti para naibaba niya. Pero malamig. Pero okay lang yun, at least kahit paano nakainom akong konti. Ayun, hindi muna ako magiinom-inom ng ano, na-stress ako eh. Na-stress ako kasi nga sobrang ano, pag talagang nauwi ako, na-stress ako kaya ganun. Ay. <laughs> Kasi ano eh, ang haba-haba ng lakaran eh. O, diba? Ayun. Diba, nag-aantay lang tayo ng ano dito, ng lilipad. Kasi mamaya pa kami, 5:20, 5:22 pa, meron pang mahigit isang oras pag-aantay. Ayan, Hong Kong Express din siya. Diba? Masarap magpa-araw dito, oh. Sarap. Kaya nag-standby lang muna ako dito mag-video para may maaraw-arawan ako. Bukas ay magpapaaraw ako. Kahit saglit lang, maagang-maga na lang ako magigising. Maaga na lang ako matutulog, maaga akong magigising para makapagpaaraw ako sa ano, sa C5 bukas, kahit na ano saglit lang. And then mamimili ng mga paninda. Ayun, yun na naman yung daily routine ko ng mga 6 days, ganun. Kasi balik ulit tayo, <laughs> work tayo ulit ng Monday. <laughs> Balik ko dito sa Hong Kong is Saturday na. Saturday ng late, late Saturday na ako makakauwi dito. So, ewan ko lang kung baka may, tignan ko kung may masakyan pa akong bus. Pero pag sa train na siguro, sana nga meron pa akong masakyan na train. Hindi ko lang alam. Ayun, di ba? See? Grabe, buti nakisama yung araw ngayon, no? Ayun, Japan Airlines. Over there, Japan Airlines.
Yung alaga ko naman kahapon, nauna silang bumiyahe. Sabing gano'n, mauna kaming bumiyahe sa'yo. O di <laughs> wow, parang ano, grabe naman yung pagod ko pag wala sila. 'Di ba? Parang binaliktad ko nga yung buong bahay. Sobrang ano ko. Ayun, 'di ba? Yung naghahakot, oh. Ang cute nila, ang liliit, oh, 'di ba? Ay, aba guys, walang tao. Wala akong nakitang tao. Robo, ano yung nagmamanipula? Oh, walang ano, tingnan nyo guys. Walang tao nag-guide, oh. Wala, oh, wala, 'di ba? Nakita nyo naman, wala. Ano yan eh, tawag dito, naka, ano sila, ano ba tawag doon? Basta meron silang remote ba? Remote yung gawa nila. Gulat ako, sabi ko, ito lang taong nagda-drive. <laughs> Diba? Kaloka. Kaloka yun ah. Ito naman Chinese, ano, Eastern, Chinese Eastern naman siya. Ayun. Sige na, bye-bye na guys. Hanggang dito na lang yung aking ano, vlog. Ayan, ipakita ko naman sa inyo yung maraming ano, yung paalis na. So, bye-bye. Keep on watching. Please don't forget to like and comment guys. Mahina lang yung boses ko nakakaya eh. Para naman babalikan ko kayo. Tara na, travel na tayo. Mamaya pa yung ano ko. Bye-bye, bye-bye.